Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo mga bay ano, regarding dito kay Kyt Jimenez sa mga nag-aabang sa kanya kung uh, pumirma na nga ba siya or pinapirma ba siya, inoferan ba siya ng kontrata ng uh, S M B. Okay? So, eto na yung sagot niyo mga bay kahapon, eh, official nang pumirma si Kyt Jimenez ng two-year deal mga bay ano, dito sa San Miguel Beermen. So, makikita ninyo dito yung uh, pagpirma ni Kyt ng kontrata kasama si uh, Gee Abanilla. Okay. So, hindi mapupunta si Kyt Jimenez mga bay no, sa three on three team ng S M B, kundi kasali talaga siya sa uh, magiging line-up ng uh, S M B ngayong uh, paparating na P B A season mga bay ano. So, kasali siya sa Final twelve and Uh, hindi natin alam kung uh, siguro off the uh, off the bench muna si uh, Kyt Jimenez dito, pero ang good news dito is makakasama ni Kyt si Terrence Romeo and posibleng makita natin maglaro silang dalawa ng sabay this upcoming season uh, para sa San Miguel Beermen. And siguradong uh, nakita rin talaga ng uh, S M B yung potential and syempre yung uh, mahakot ng mga fans ni Kyt Jimenez once na maglaro na siya, and especially kung magkasabay pa sila ni Terrence Romeo. So naghahanap din siguro na din ng S M B ng uh, alam naman natin tumatanda na si Ross. Uh, and then uh, si Romeo is uh, injury prone din. So naghahanap din sila ng uh, uh, posibleng pamalit uh, kung sakasakali, okay? Or may katimbang si Terrence Romeo sa S M B. So kabang-abang yung uh, P B A season o paparating na P B A season mga bay, no, ngayong October. And dahil sa pagpirmang ito ni Kyt Jimenez mga bay, gumawa siya ng record bilang uh, kauna-unahang uh, pinakamababang uh, draftee sa P B A na nakakuha ng kontrata. So seventy-six pick mga bay no, si Kyt Jimenez. So siya yung uh, kauna-unahang pinakamababang uh, draftee sa P B A draft na nakakuha ng kontrata. So sa tingin ko talaga, uh, sinadya talaga, plinano talaga ng S M B na last pick sa draft itong si Kyt Jimenez. Samantalang kasama din sa nakapirma ng kontrata mga bay is yung uh, number thirty-five draft pick din ng S M B na si Troy Malilin. Pumirma din siya ng two-year deal sa S M B. So yun lang mga bay yung update natin. Maraming salamat sa panonood.